Kagagaling na namin sa labas at nag-grocery kami. So for today's video, ay ang lamig pala, grabe. Pero for today's video, ang gagawin natin ay grocery haul. Ang aming bill ay sa grocery ay two hundred thirteen renminbi. Ayan. Nakikita nyo ba? Sa peso, sa peso ay, basta ita times eight nyo lang, two hundred thirteen times eight equals one thousand seven hundred. Okay? one thousand seven hundred four. Eto, bumili kami na ito. Paborito to ni Ethan eh. Itong gulay, tawag dito is celtuce or stem lettuce. Banana. Xiangjiao. Diba? And eto, kasoy ba to? Anong tawag dito? Ito medyo mahal to. eighty-nine renminbi. Ay, hindi pala. thirty-three pala. thirty-three point ten renminbi. Ano to? Kasoy ba? Parang kasoy seeds. Masarap to. Baboy. Yung baboy ay point seven, uh, seven hundred seventy-eight grams. twenty-five point five one yung kilo. Ay, yung binayaran pala namin, sorry. Eto, lampakan ang tawag sa amin. Bell pepper. Luya. Walang mga price tag. At etong paborito kong ano, puto with dates. Ito, dates yan. Masarap na ito. Ito ay nasa ten renminbi. Kwaseng, ayan, peanut. Ito may kamahalan dito. Garlic. Another pork, buto-buto. Nagkakahalaga siya ng twenty-eight renminbi. one point eight six kilo. Also, this one, baboy. thirty-four renminbi, one point one kilograms. And we have this one, radish. Malaking radish. Hindi ko alam magkano. Ang laki! <laughs> Iba yung hawak, no? Tapos last, ito. Itong dalawang to ay nasa twenty renminbi lamang. nine, po, nine, ay ten renminbi, ten renminbi, isang balot na to. Di ba ang mura? Ha! Hinihingal ako. <laughs> So, ayun na guys. Mura, no? Lalo na ito. Kasi, season na naman siya. So, yun lang. Bye! Ito yung ano, lahat sa one thousand seven hundred natin. Diba? I love China kasi mura yung food, mura yung gulay, mura yung fruits. So, diba? Lipat na kayo dito. <laughs> Char!